Hello po mga kaibigan. Dumating na po yung EMF meter na pwede po natin gamitin sa ghost hunting. Bali ito po yung device or instrument na pwedeng magamit sa pag-measure ng EMF or electromagnetic field. Yung pong presence ng electromagnetic field, hindi po yun indication na agad-agad may multo. Hindi po yung ganun. Kasi marami pong sources o pwedeng panggalingan ng EMF. Like yung mga ordinary appliance sa bahay, meron po yung mga ini-emit na EMF or electromagnetic field. Ito po, itong makita niyo po sa video, nasa labas po ako ng bahay niyan. So, hindi po, wala pong name-measure na dito ngayon, sa point na to, wala pong name-measure na EMF. Pero ayan, later, makita nyo, meron na siyang nadidetect na EMF. Pero hindi ibig sabihin meron siyang multo na nadidetect. Papakita ko po sa inyo mamaya kung saan posible nanggagaling yung EMF na nababasa o nadidetect nung gadget po natin. Po, medyo mataas po yung level ng EMF dyan. Papapansin nyo, naka-red na, kumbaga naka-red na yung, may indication na mataas yung level, kaya naka-red. No, ang normal kasi niyan, naka-green lang siya. Tapos may nakalagay na word na safe dito, hindi na ganun. Ito na po yung possible source ng EMF natin. So ngayon, meron pong poste ng kuryente dyan, tapos merong high tension wire. Ito po yung sa tingin kong pinanggagalingan ng EMF. So, hindi ibig sabihin may multo. Ayan, binuksan ko uli yung meter. Ayan, 4.6, oh, nasa 4 point something po yung EMF. 4 point, ayan, 4.50 microtesla. Yun po yung unit ng measure ng EMF nga pala, microtesla or yung isa milligauss. Ito naman po, sinubukan ko pong idikit yung meter sa metro ng kuryente. Ito, mapapansin nyo. Pag nilalapit ko, meron siyang nadidetect na EMF din. Ayan. Ayan po, makikita nyo. Ayan po yung metro. So, yan. Positive indication po yun na hindi nangangahulugan na pag merong EMF na nadidetect, may multo na agad. Kailangan po natin ng iba pang proof para ma-confirm na may multo talaga.